Ang debut ni Mark Williams sa Los Angeles Lakers at ang magiging problema ng LA kay Luka Doncic. Pag-usapan natin yan, mga buddy. Sa pagkakakuha nga ng Los Angeles Lakers sa big man ng Charlotte na si Mark Williams, kapalit nga ni Dalton Knecht na alam naman natin na isa sa mga sharpshooter ng Los Angeles Lakers ngayong season na ito. Ganon pa man, mga buddy, ay unti-unti naman nang naiintindihan ng mga Laker fan kung bakit ginawa ni GM Rob Pelinka ang move na ito. Marami na ang excited at nag-aabang sa magiging debut nga nitong si Mark Williams. Ayon sa report ay asahan daw natin na sa laban nila kontra Pacers ay nasa bench na itong si Mark Williams at susubukan nga daw na mabigyan agad ng playing time ni Coach JJ Redick. Ayon kasi sa report, yung iba kasing staff ng Los Angeles Lakers ay gusto munang makapag-training itong si Mark Williams kasama ang kanyang mga teammate kahit mga dalawang training para maka-adapt daw sa playing style na meron ang Los Angeles Lakers. Tiwala nga si Coach JJ Redick na malaki ang maibibigay na impact nitong si Mark Williams sa kupunan. Isang physical player nga daw at talagang agresibo na center itong si Williams. Hindi nga rin daw nagsisisi si GM Rob Pelinka na pakawalan itong si Dalton Knecht kumpara daw sa ikakabuti ng kupunan in the long run. Marahil isa na nga rin daw itong si Mark Williams sa makakasama sa future ng LA kasama nga ang bagong superstar ng Lakers na si Luka Doncic. Speaking of Luka Doncic, dapat nga daw ay masatisfy ng LA ang superstar na ito bago matapos ang season na ito at sa susunod na taon dahil expiring contract na nga rin itong si Luka Doncic sa taong 2026 at dito nga papasok ang problema ng LA. 345 million US dollar sana ang max contract na posibleng makuha ni Luka kung hindi siya na-trade, pero dahil nasa LA na siya ay eligible na lamang ito para sa 245 million for 5 years. Inaasahan naman ng mga Laker fan na mapapapirma nila muli sa 2026 itong si Luka Doncic. Maaaring matagal-tagal pa naman para problemahin ang bagay na ito. At isa rin sa makakatulong na mamuling mapapirma si Luka Doncic ay ito ngang si LeBron James. Alam naman natin kung gaano naka-excited si Lolo Bron na makasama itong si Luka Doncic sa loob ng court. At baka ito na nga rin ang dahilan na muling maglaro pa kahit isa o dalawang taon si LeBron. Dito muling gagana o aasahan si GM Rob Pelinka na mapanatili ang future ng Los Angeles Lakers. May lumalabas kasing balita ngayon na oras na maging free agent ito si Luka Doncic ay susubukan ng Denver Nuggets na masulot ito sa LA at maipartner nga itong si Luka Doncic dito kay Nikola Jokic. Pero kayo, mga buddy, ano bang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon. Maraming salamat.